Nakangapit isa.
Vince.
Wow.
Sabi ko sa inyo,
Tulog daw.
Kaya ko makakauwi ako.
eh, uwi na tayo, tara.
Bahala siya dyan.
Mo lang muna ginising ang puta, kalakas ng tama mo, ano?
Oh, oh.
Ay, dyan na yan, nandyan na.
Eh, buhay buhay Kuya Mac yan.
Papalisin ko. Sige, sabi ko, sabi mo. So ayun guys, may bisita kami dito, ang Kabtambay at si Sir Bong din, lokal naman na yan eh. Ngayon kasi, eto yan. Kaya hindi tayo makapasok sa loob ng Bayan Labis kasi tutulog pa sila hanggang ngayon.
O di pasukin natin.
Hindi.
Ha?
Ganito nga gagawin natin.
Bibisit natin.
Hindi, pag natutulog pa yan, nakahiga pa yung mga yan eh. Ngayon, ang gagawin natin, papapasokin ko yung sabay-sabay, mahihiya yung mga yan.
Hmm.
<laughs> Hindi mo nakapag-prepare yan. Wait lang, sising na lang ko eh pagpapasok na.
Sige, sige.
Ako muna ah.
Okay, tol. Sige, sige.
Ayun na nyo ah, tulog kayo ng tulog ah. Ano mga to? Takting mga to eh. Ah, di ba? Sabi niya eh. Hmm. Sarap oh. Buksan natin yun. Tara! Yari kayo ngayon. Dami niyo doon. May tulog pa nga, sabi ko sa inyo. Vince! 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 Vince!
Nakangapit isa.
Vince!
Wow.
Sabi ko sa inyo,
Tulog daw.
sabi ko sa inyo.
Pasok po kayo. Pasok po.
Ang ina niyo.
Kunin niyo nga lamesa dun sa may ano.
Tangina mo, di mo lang kami ginising.
Pasensya na sa abala.
Sige po, okay lang po. Pasok po kayo.
Pasensya na sa abala.
Pasensya na po sa abala.
Tumutuloy pa yata yung away namin.
Sige po, sige po, sige po.
Wala, pambitin pa yata kayo sa tulog.
Okay lang po, sige po. Okay lang, okay lang. Okay lang po kayo.
Wala naman kami.
Sige po, ba po po kayo.
Ano? Tangina niyo.
Paano ginising mo na ang puta?
Sinabi ko naman sa inyo pupunta.
Muna ako, tangina mo.
Kuya, baka...
Ginising mo muna kami bago niyo papasukin.
Bisita natin yun.
Kuya, mag-soft drinks po. Mag-soft drinks po muna kayo, kuya.
Hmm, siguro to.
Boy, bili niyo ano, ano, ano. Bili niyo.
Kuya Bong ulit.
Bumili nga kayo dun ng ano. Okay.
Pandesal, bumili ka.
Pagbagong, pagbagong gising, napapabili ah.
Yan po.
Ay, may may
Yempo daw.
Bisa mo na kay.
Kaya, bumili ka lang.
Yan po daw, yung utang na naman.
Hindi kasi, hindi ko na ganun.
Kumuha muna. Kumuha, kumuha muna kayo ron.
Yelo dyan.
Kumuha muna kayo ron. Sige na.
Kok, kok daw.
Pok, pok, pok. Ano yun?
Mabilis.
Ano?
Kaya okay naman po kayo. Kumusta naman po yung biyahe niyo
Oh, ah.
Pok.
kuya?
Pok na, mafia pok.
Okay daw, okay.
Sa may ano?
Ay.
Sa may, saan ba yun yung Malubak?
Ay, sa may, ano, Bali Cruz, Bali Cruz.
Oo.
Opo.
Oh, pasensya na sa abala at na nalibre
Malikabok lang daw.
Hindi, okay lang po.
kayo.
Hindi, inistorbo niyo yata daw eh.
Hindi, masama yung loob mo eh.
Pero ano ah?
Hindi,
Hoy.
Masama yung loob, masama yung loob.
Ah.
okay lang po kuya.
Okay lang kayo dyan, kuya?
Okay lang, okay lang, okay lang.
Gago, nakakaya.
Wait lang, wait lang yung merienda.
Ay, ka talaga kayo rin, sir. Ang lakas ng tama mo, di mo lang kami pinagising. Ba't nakapitchil na yan?
Nilagay na na.
Tira, tira pa yata yan.
Hindi ah.
Da-
Ay, tira lang ipapakain niyo sa bisita.
Lima na lang to. Lima na lang.
Eh, bumili kayo naka ano.
Mahiya naman kayo.
Hiniram nga lang natin ito.
Ayop kasi na to.
Sabi kasi manghiram.
Kaya nga.
Naririnig kayo, akala ko hindi kayo naririnig.
Kinuha lang to kay kila Kuya Max. Sabi kasi manghiram.
Ito, hiniram lang din itong coke na to.
Ay, ano yung susoli niyo pa?
Ayun.
Hindi, hiningi na rin namin.
Uwi na nga ako.
Uy, tsaka ka uuwi.
Ginising mo muna sana.
Bahay nila yan, hindi makakauwi yan.
Kaya ako din,
Ay ako, makakauwi ako.
Uwi na tayo, tara.
uuwi rin ako.
Bahala siya dyan.
Ba't man lang mo muna ginising ang puta, kalakas ng tama mo, ano?
Oh, oh.
Ay, dyan na yan, nandyan na.
Sige, buhay, buhay, Kuya Mac yan.
Papalisin ko, sige. Sabi ko, sabi mo.
Sige, sabi mo.
Lakas ng tama mo, ang puta. Hindi man lang ginising kasi. Tsaka, kuya, magmerienda mo.
Linisin ka naman ah.
Kung kailan nandyan na, tsaka lang kayo ginising.
Tira yan.
Kumuha kayo lamesa ron.
Tira na yan.
<laughs> Wala ko sa tira lang yan!
Hindi, lamesa.
Papainom yung tira!
Hindi.
Uy, ikaw na, bahay mo yan eh.
Kabahay mo yun eh.
Hindi.
Ano hindi?
Hindi.